Pwede may feeding program sa DepEd, pero hindi na ma-maximize at hindi nakukuha yung desired outcomes dahil hindi siya coordinated with other agencies, 'di ba?
Oo, oo.
Tama ba?
At saka ano, nakita mo 'yan yung halimbawa, so may feeding nga sila sa DepEd, tapos ganito kalaki yung hinihingi nilang budget pero, sasabihin nila, "Oh, yung mga iba, pagkatapos ng certain period naka-recover na, hindi na masyadong malnourished 'no."
Mm, mm.
Pero yung mga iba meron pa rin. Ang gagawin lang nila sa budget nila, dodoblehin lang nila yung hinihingi nilang budget. 'Di ba dapat na-rationalize na 'yun kasi hindi naman same number of estudyante yung papakainin mo, eh, ibang bilang na.
Oo, tama.
So dapat iba na yung budget mo dun.
Mm.
Kung manager ka at mina-maximize mo yung resources ng agency mo, nababantayan mo yun na parang, "Oh, ano na yung priority natin, ilang bata yung tatargetin natin? Kung ganito na, ito na dapat yung budget diyan, mare-reallocate na natin 'tong pera na 'to sa mas ibang importanteng bagay." So yun, kaya kaya ko rin binanggit na dapat collaborative, kasi yung first part na napakahalaga sa usapin ng stunting ay yung first 1,000 days ng mga bata.
Mm.
At yun na yung pagkapanganak nila hanggang 3 years old. Ito yung toddler, preschooler level na dapat napapakain din, na hindi nakakabit dun sa programa ng DepEd. Kaya mahalaga yung kabit-kabit, eh.
Oo nga, eh. May isa pa diyan, 'di ba, ano, may nakita silang problema ron sa early child care development, 'no? Kasi sanga-sanga yung problema rin, eh. For instance, nagulat ako na average lang pala na kinikita na sweldo ng mga nagtuturo diyan, 5,000 pesos a month.
Yeah. At saka hindi sila professionally trained daycare.
Correct. Parang 17% yata, if I'm not mistaken, high school graduates.
Ah. Correct.
Wala sa akin yung datos, eh, pero parang more than 50 naman yata yung ano, yung college graduates.
<chuckles> Oo.
Pero marami sa kanila hindi properly trained.
Gano'n kababang sweldo. Oo, hindi properly trained, gano'n kababang sweldo, walang item.
Oo, papaano yun?
Eh, 'yun yung pinakamahalagang formation ng mga bata, 'di ba? Dapat nai-introduce mo na yung love of learning diyan sa stage na 'yan para pagpasok nila ng kinder, grade 1, grade 2, nandun na yung interes sa pag-aaral. 'Di ba sobrang nakakalungkot? Tapos yung daycare na 'yan na ang idea ay pino-provide sa bawat barangay sa Pilipinas. Kung nakita mo sa EDCOM report, hindi yan totoo, iilang barangay lamang ang merong talagang daycare center na accessible sa mga bata.
Yeah. At karamihan karamihan daw matatanda na.
Oh.
<chuckles> Aging na.
<laughs> 'Di ba?
<laughs> Oo.
So at saka yung isa pang programa ng DepEd na napakahalaga yung continuing education, yung alternative learning system, 'di ba kasi oo, marami sa'tin kailangan maghanap buhay habang bata pa, hindi ka naman nakakapasok ng regular.
ALS.
Ang kagandahan sa ALS na 'yan, halimbawa ako, bata pa ako na-introduce ako sa pagkakarpintero, halimbawa grade 1 lang ako, tapos, naging teenager na ako, hindi naman ibig sabihin kailangan kong bumalik ng grade 2. Magkakaroon ng evaluation kasi yung mga ibang bagay na yun, yung pagsukat, pagbilang, natutunan mo na yun habang nagtatrabaho ka.
Ang tawag yata diyan ano, equivalency, 'di ba?
So Yes. So hindi ibig sabihin hindi ka na babalik ng grade 2, evaluate ka nila tapos ima-match yun.
Isa pa yan.
Eh, ang laking 'di ba? <chuckles>
Ang ganda ng sinabi niyo na yan. <chuckles> Buti na-bring up niyo yan.
Kung maaayos natin 'yan, yung pagkakataon na makatapos at magkaroon ng mas disenteng, mas magandang hanapbuhay at trabaho.
Oo. Yun ba yung dahilan?
Napakalaking potensyal, eh.
Oo, yun ba yung dahilan kung bakit ano? Kasi minsan niro-romanticize ng mga tao, no? Ito ng mga netizens, yung nakikita nila na parang lola nakagraduate ng grade 6.
Yes.
O kaya high school. Ang iniisip ko, ba't may babalik sa grade 6 kung meron naman siya mga natutunan na pwede mo namang i-consider na equivalent? Ibig sabihin, hindi pala kino-consider.
Oo. So ganun dapat yun.
Hindi ako familiar kasi rin sa system na yun eh. Wala pala equivalency dyan?
Dapat kino-consider. So pagbalik nila dun, magkakaroon ng evaluation para tingnan kung ano yung mga life skills na natutunan na nila para itutugma sila ngayon sa kung ano ng grade level yung dapat pasukan nila. Tapos flexible 'yan, pwede ng weekend, kung kailan sila libre para patuloy na nagtatrabaho, patuloy na nag-aaral.
Oo.
'Di ba napaka-powerful na tool niyan para makalabas ka ng kahirapan.
Oo.
Kaya yun nga, eh, napakahalaga talaga ng ano, DepEd, eh.
Okay. Kasi parang minsan nangyari, nagiging credentialing yung pagpasok sa school eh. Para lang meron kang maipapakita, let's say, for possible employment in the future, pero hindi ganun kalalim yung napulot mo.
Mm. Yeah.
No? Kumbaga pumasok ka sa school pero hindi ka natuto. Kaya ako binabanggit yan, Prof. Cielo, kasi may isang lumabas na sa EDCOM 2 report, no? Ang mga bata raw, by age 18, yung mga estudyante natin, 12.9 years of schooling ang ginugol nila. Pero ang equivalent lang when it comes to quality, 7.5 years. Ibig sabihin, ang tagal natin nag-aaral pero <chuckles> yung palang natututuhan natin, kumbaga hindi aligned doon sa tagal ng ano.
'Di ba? <chuckles> <coughs>
Kumbaga quantity over quality.
Yung pagpasok natin. Ibig sabihin pasok lang tayo ng pasok araw-araw, pero yung dapat na natututo tayo araw-araw hindi natin nakukuha.
Oo.
At ang malungkot pa diyan kasi yung mga ibang mga magulang nga kinakayod yan, eh, tinatawid natin yung allowance, 'di ba, yung baon ng ating mga anak araw-araw para, "Anak, makatapos ka lang, Eh, kakayurin ko yung ano, baon mo ngayon. Tapos pagka nakaka-graduate na ng high school, yun palang skills na natutunan niya hindi equivalent sa high school, 'di ba?
Ayan, lungkot eh, no?
Very challenging yan kapag nag-regionalize na tayo, naging fluid na sa ASEAN yung skills natin.
Parang,
<chuckles> Kahit may college degree tayo hindi tumutugma, 'di ba?
Oo, 'di ba dun sa latest ano, assessment, dun sa critical thinking, parang ilang percent lang ng ating mga kabataan yung could measure up to their counterparts sa Singapore.
Oh, nasa <coughs>
Di natin sinasabing kailangan pantayan sa ngayon ha, pero siguro naman taasan natin yung pangarap natin eh, no?
Yeah.
Pero <laughs> parang, oh yeah, oh, pag mas naging seamless yung regionally, yung ASEAN region when it comes to education, talagang mas magiging halata yung pagiging kulelat natin dyan eh, no?
Nakakalungkot kasi. Yeah. Hindi tayo competitive. Ngayon na naggo-globalize na ang economy, well, globalize naman na talaga, but mas nagiging fluid, gusto man natin magtrabaho sa ibang bansa, minsan kahit may college degree tayo, yung college degree natin hindi natin nakukuha yung trabaho na tugma dun sa college degree natin, 'di ba?
Oo.
Yan po yun, yan po yung dahilan kahit may college degree tayo sa Pilipinas, hindi yung profesyon na tinapos natin yung nagiging trabaho natin.
Oo, kasi 'di ba ideally, for instance, graduate ka ng civil engineering sa Pilipinas, pag nag-apply ka let's say sa Singapore or sa Malaysia, ayos, pareho kayo eh.
Oo, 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 oo.
Standards, di ba? Oo.
So, wala pa yan.
Ayun, eh. Dun sa puntahan natin problema ng ano, ng kasi sorry, ang dami kong gusto sabihin kaya nauutal-utal ako eh.
<coughs> Binuksan mo na yung EDCOM report 'no?
<chuckles>
<laughs>
Sabay-sabay kasi yung pumapasok eh, yung issue ng textbooks. Kasi nga yung mga tao, may tendency sila na pag pinag-usapan yung education reform, ang unang sinisisi teachers.
<laughs> Oo,
Yung iba naman, ang unang sinisisi curriculum, di ba? Nagiging knee-jerk reaction na, o may problema sa ano, kunwari, kulelat tayo sa ano, sa PISA scores, o palitan yung curriculum.
Oo.
Pero it's not exactly the way to go eh, di ba? Mm.
Halo-halo kasi siya, eh. Tapos halimbawa, paano mo ibe-blame yung teachers kung wala naman silang materials na nagagamit nga para magturo sa klase. Nakita mo ba dun sa EDCOM report, ilang years na walang libro yung ating mga estudyante mula kindergarten, grade 1, talaga years.
Correct. Correct, correct, correct.
Bakit hindi masolusyonan, 'di ba? Gaano ba kahirap mag-procure ng libro?
Kaya nga, oo, kaya 'di ba isang recommendation doon, bilhin na yung available. Huwag niyo nang magpagawin pa ng bagong libro at aklat yung mga publishers, yung mga pinagkukunan niyo kasi that would take time.
<laughs> Oo.
Isa yan, napaka-basic, 'di ba, textbooks.
Correct. Hindi ko rin maintindihan yun, eh, na bakit sa DepEd kailangan mong magkomisyon para magsulat ng mga bagong libro kung may halimbawa sa economics ang daming libro diyan, 'di ba? Ah, bakit hindi natin gamitin yung mga existing books at bakit kailangan pa magkomisyon, so lalong tumatagal.
Hindi rin naman nagagarantihan yung quality. Dahil lagi nating nakikita sa SOCMED yan, 'di ba, yung mga content ng mga libro ng DepEd na mali-mali.
Eh, mali-mali nga, oo. Isa pa nga ritong pwedeng tutukan natin, ito, napapansin ko rin sa school, no? Correct me if I'm wrong, no? Pero ang perspective ko kasi more from college, di ba? College tayo nagtuturo.
Yan, oo, oo.
Pero pati naman sa basic education, parang ang hirap kunwari, may special needs yung bata. Tapos nag-enroll ka sa regular school, parang na-stunt yung growth mo as a student kasi nadi-discriminate ka.
Correct.
Primarily because people within that school system, including your teachers and classmates, do not know how to deal with you. 'Di ba?
Yeah.
Tatapatin ko na kayo mga viewers. Pag meron mga batang may special needs, 'di ba ang ginagamit na term ng mga ignorante, uy, tanga yan, uy, bobo yan.
Oo.
'Di ba? Uy, abno yan. Ang sakit nung term na yun actually, when in fact that's an indictment of our system.
<coughs>
Tayo yung may malaking pagkukulang eh. Kasi kung mas matino yung ating demokrasya at sistema, we have a system that should be in place to deal with such children or school kids with the special needs.
Special need.
Oo.
Oo. Nung nagtuturo ako sa abroad, ganyan 'yan, eh, even sa college students, kailangan sasabihin nila sa'yo kapag may special needs sila, halimbawa dyslexia. 'Di ba? So, kailangan bigyan mo sila ng extra time para makapag-exam, hindi mo sila i-di-discriminate kung hindi magkakaroon ng mekanismo para i-accommodate yung kanilang mga special needs. Alam mo, nakwento sa'kin ng ilang pediatrician at doktor na sa Quezon City daw, hindi 'to promotion ni Mayor Joy, hindi kami close, hindi ko siya kilala, hindi niya ako kilala. But binanggit sa'kin ng mga doktor na si Mayor Joy has this program na nagkakaroon na ng assessment ng special needs ng mga bata sa public schools at naglalaan siya ng budget sa PCMC para matugunan 'tong mga special needs sa mga kabataan na 'to. So, gusto kong i-highlight 'to kasi ang local governments, napakalaki din ng role sa quality ng education. At yung education secretary natin should be able to recognize that na hindi lang political network ang local governments, but partner mo 'to sa quality ng education dahil maraming portion na ng education natin na devolved din sa local government. So kung ang Quezon City kayang gawin yan, tayo bilang mga citizen, dapat mag-demand din tayo sa mga mayors natin na gumawa ng mga ganyang programa kasi may budget ang local government para diyan.
Ang ganda niyang binanggit yung programa. Isa sa mga matutuwa dyan yung nanonood sa atin si Alan Herman, no?
Ah.
Pumapalakpak yung tenga niya ngayon, I'm sure.
<laughs>
Alan, okay? Pero maganda yan, no? Pero again, that would, since devolved yung a big part of our education system, eh, depende rin yan sa galing tsaka sa vision ng ano, 'di ba, local governments.
At saka alam mo, ito, eh, talagang yung DepEd Secretary na kaya kailangan talagang malawak din yung pagtingin niya, eh. Kasi may mga areas for reform na policy level na kailangan tutukan. Kasi ito, binanggit natin na malaki ang role ng local governments. Kaso in reality, local governments may iba't ibang capacity. Siyempre, Quezon City, mayaman yan. Makati, mayaman yan. Kaya kaya na nilang magkaroon ng mga digital classrooms, di ba? Pero paano yung mga bayan na 5th class, 6th class municipality, mahina yung income ng local government, hindi nila, definitely hindi nila kayang magbigay ng mga digital classrooms. In fact, baka kulang pa yung classrooms nila. So kung ako DepEd Secretary, mag-allocate ako ng budget, dapat may ganyang mapping na ako, 'di ba? Itututok mo yung national budget dun sa mga areas na may kailangan ng additional assistance. At yung mga area naman, halimbawa Quezon City, Makati, mga NCR na malalaki at malalakas ang LGU, ira-rationalize mo na yung assistance na manggagaling sa national government. So kaya importante din yung broader view na gano'n. At syempre, kailangan magsulong ng mga policy reforms tungkol dyan. Pero kung yun. <laughs>
Structurally, kasi madalas ko rin madinig to sa mga nandyan, involved dyan sa pagre-reforma ng ating education system. Ito, basic education tayo, no? Of course, maraming functions ang na-devolve sa mga local governments ng education, basic education sector. Pero pag tinignan mo yung struktura, it's highly centralized pa rin eh. Di ba? Parang lahat kailangan mag-emanate pa rin doon sa ano, central office in a way.
Actually, Oo. Parang hindi din naman kailangan ma-devolve lahat kasi kailangan ang curriculum standardized, so national level 'yan. Salary ng mga teachers, national level, pero may flexibility ang local governments to give additional allowance. Ang infrastructure na devolve na 'yan sa local government, kaya tayo meron ng Special Education Fund. Kaya maganda rin na tayong mga magulang, syempre hindi naman natin binibigay ang lahat ng burden ng pagreforma ng education sector sa ating DepEd Secretary. Tayong mga magulang, may opportunity tayo para tumulong at mag-shape ng policy na to through the local school board eh. Yan yung mga PTA. Mae-elect ka ngayon as representative ng local school board. Local school board ang nagse-set ng mga nag-guide ng policy sa local government on the education sector. So tulungan na natin yung ating pamahalaan at ang ating local governments, maging active po tayo sa PTA. Although ako hindi ako active sa PTA. <laughs> Si Attorney Dan Gat pinapadala ko sa PTA. <laughs>
<laughs> Si Mister.
Oo.
<laughs> Hindi lang pinag-a-appear sa TikTok, pinapa-attend din ng mga PPA.
<laughs> PTA.
Oo.
<laughs>
Okay. May ano ka pa, Professor? Parang final message or parang advice on how to pick the right DepEd Secretary. Kasi maganda yung nagiging ending natin eh, no?
Yun.
Dapat may empowerment talaga, hindi pwedeng iasa lahat sa gobyerno.
Oo. Yan. Correct.
Meron tayong magagawa bilang stakeholders. Go ahead.
Oo. Siguro yun lang, appeal kay President Marcos. Alam natin na very political, mainit ang sitwasyon, malapit nang mag-eleksyon, eleksyon na next year, at pero wag nating kalilimutan na yung education sector ay napakahalaga para talaga tugunan yung kahirapan ng Pilipinas, para magkaroon ng maayos na trabaho ang mga tao, para magkaroon ng matinong hanap buhay, para ma-break natin yung cycle of poverty. So, ang appeal ko lang, sana, unang-una, hindi corrupt. Pangalawa, hindi politician na aabusuhin yung education sector para lang sa sariling political gain nila. Pangatlo, may competency. Pang-apat, inspiring. Kasi kailangan natin magtulong-tulong ngayon talaga para maiangat yung kalidad ng edukasyon sa Pilipinas. So, mahaba na bang wishlist yun? Baka mahirapan yung presidenteng maghanap.